Dahil sa patuloy na degassing o paglalabas ng usok ng Bulkang Taal, apektado na ng volcanic smog o vog ang ilang lugar sa Batangas at Cavite.
Dahil dyan, walang pasok bukas sa lahat ng antas ng pribado at pampublikong paaralan sa Calatagan, Lian, Balayan, Tuy at Nasugbu sa Batangas.
Ganon din sa Alfonso Magallanes, General Emilio Aguinaldo, Silang, Kawit, Mendez, Noveleta at General Trias City sa Cavite. Mag-online o hybrid learning muna sa mga bayan ng Calaca, Agoncillo at Laurel sa Batangas.
Ayon sa Batangas P D R R M O, may mga batang ginamot sa mga rural health unit matapos makaranas ng pananakit ng lalamunan at hirap sa paghinga. Naka-alert level one ngayon ang Bulkang Taal. Payo ng mga otoridad, kung hindi maiiwasang lumabas, magsuot ng face mask para masigurong protektado laban sa increased volcanic gases mula sa Bulkang Taal.
I G A nakatakdang magbigay ng mga alternatibo sa price cap sa bigas ang National Economic and Development Authority o NEDA.
Lumulutang ang pagtanggal sa price ceiling ngayong nagmura ang bigas sa ilang pamilihan. Saksi si Bernadette Reyes.
Unti-unti nang nararamdaman ang epekto ng panahon ng anihan. Bahagyang bumaba na ang bentahan ng sako ng bigas dahil sa mas maraming supply. Sabi ng mga nagtitinda sa Pasig Mega Market, hanggang three hundred pesos ang ibinaba sa kada sako ng bigas. Kaya naman ibinaba na rin ng limang piso kada kilo ang kanilang benta sa bigas. Inalis na rin ang limitasyon sa pagbebenta ng forty-one at forty-five pesos kada kilo na bigas. Batay sa monitoring ng Department of Agriculture, kung ikukumpara ang presyo bago nagpatupad ang price cap, hanggang twelve pesos na ang ibinaba sa presyo ng regular milled rice at hanggang seven pesos sa well-milled rice. Umaasa ang kagawaran na lalo pang bababa ang presyo ng bigas habang patuloy na dumarami ang naaaning palay ng mga magsasaka. Sa Commonwealth Market sa Quezon City, sinabi ng ilang retailer na naibebenta na nila ang bigas sa mas mababang presyo nang hindi nalulugi.
Yung dating namumuhunan kami ng forty-two, ngayon ano na lang, thirty-eight. Nabibenta na namin siya ng forty-one na may kinikita na kami.
Sa pagbaba ng presyo ng bigas, ibig sabihin kaya ay pwede nang ipahinto ang pagpapatupad ng price cap? Sabi ng Department of Trade and Industry, posible maglabas sila at ang D A ng rekomendasyon sa susunod na dalawang linggo.
Yung supply, yung stocks, yung inventory, at yung external factors from outside, I suppose, will be considered. But mukhang nakikita po naman natin uh, maraming favorable circumstances that that augur well for for uh, a recommendation to to lift.
uh, A O thirty-nine price ceilings.
Sinusubukan ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng D A ukol dito. Pero nauna na nilang sinabi na magandang indikasyon na may mga retailers na nakakapagbenta na ng bigas na mas mababa pa sa price cap. Minomonitor na raw ito ng D A at iba pang ahensya ng gobyerno para makapagbigay ng informed recommendation sa paglift ng price ceiling. Isa rin daw sa kinokonsidera ang inaasahang pagdami ng supply dahil sa panahon na ng ani. Dagdag pa ng Bureau of Plant Industry, tumataas na ang rice self-sufficiency ng bansa at pinupuna na lang ng import pero sapat daw ang supply natin. Umaasa raw silang malilift na ang price cap sa mga susunod na linggo. Habang wala pa ang desisyon, patuloy raw na umaasa ang mga consumer pati maliliit na negosyanteng patuloy na bababa ang presyo ng bigas.
Maganda po pag ganun tuloy-tuloy na bababa ang bigas para kahit papaano naman eh makabawi-bawi tayo.
Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Update tayo sa epekto ng volcanic smog o vog mula sa Bulkang Taal. Mula sa General Trias, Cavite, saksi live si Jamie Santos. Jamie?
Igan, makapal na smog ang nararanasan sa ilang bayan ng Cavite ngayong gabi. Kitang-kita ang makapal na volcanic smog na bumabalot ngayon sa lalawigan ng Cavite. Ayon sa PHIVOLCS D O S T, kasalukuyang naitala ngayong araw ang anim na volcanic earthquake sa Bulkang Taal at patuloy rin ang pagbuga nito ng sulfur dioxide flux na aabot sa four thousand three hundred twenty-two na tonelada. Mayroon ding upwelling ng mainit na volcanic fluid sa lawa na nagdudulot ng vog. Ilang residente ng General Trias ang nakapansin na mas kumakapal ang smog ngayong gabi na nagsimula raw makita alas siyete ng gabi. Kaya nga raw ilan sa kanila ang nababahala sa maaring makuhang sakit dito. Ang P D R R M O ng Cavite ay pinaalalahanan na magsuot ng face mask at kung maaari ay huwag na munang lalabas kung hindi kinakailangan bunsod ng volcanic smog na maaring makaapekto sa lalamunan at magpahirap sa ating paghinga. Manatiling ligtas ang lahat.
Kanina mga alas siyete na umusok na yon. Mas ngayon, mas makapal na ngayon.
Sabi ko po kanina sa mga sa asawa ko, pag face mask po yung mga anak namin. Kanina po medyo ano lang eh, parang hindi siya ganito kakapal.
At live mula rito sa General Trias, Cavite para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Buwis buhay ang pagtawid ng ilang residente sa iba't ibang lugar sa Cotabato, bunso ng pagbaha at pag-apaw ng mga ilog. Ating saksiyan.
Napilitan ng sumakay sa backhoe ang ilang residente para lamang makatawid sa malakas na ragasa ng ilog sa barangay New Igbaras sa Pigcawayan, Cotabato. Ang ilog barado rin ng mga sanga ng kahoy at bato. Nasira raw ang ginagawang tulay sa lugar matapos umapaw ang ilog doon, bunsod ng masamang panahon. Umabot sa mahigit dalawandaang pamilya ang apektado ng malawakang pagbaha sa naturang bayan. Ilan sa kanila ang pansamantala ng lumikas. Nag-abot na ng tulong ang lokal na pamahalaan sa mga apektado ng baha. Buwis buhay rin ang pagtawid ng mga residente sa Barangay Perez sa Kidapawan City. Umapaw kasi ang tubig sa konkretong overflow doon, kasunod ng malakas na buhos ng ulan kahapon. Nagpaalaala naman ang mga opisyal ng barangay na iwasan ang pagtawid sa umapaw na overflow para iwas disgrasya. Sa Cotabato pa rin, halos hindi na makita ang kalsada matapos matabunan ng mga tumbang puno sa bayan ng Tulunan kahapon. Ayon sa mga residente, nabuwal ang mga puno at nawala ng kuryente sa lugar dahil sa malakas na hangin at pag-ulan. Stranded ang ilang motorista. Nagtulong-tulong ang mga tauhan ng Barangay Caridad at mga residente sa paglilinis sa kalsada. Inabot ng apat na oras bago tuluyang maalis ang mga nakahambalang na puno sa daan. Nakaranas din ng malakas na pag-ulan sa Bongao, Tawi-Tawi. Ayon sa PAGASA, Intertropical Convergence Zone o I T C Z ang nagpapaulan sa ilang bahagi ng Mindanao at iba pang bahagi ng bansa. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Formal nang inimbita ng Senado ang grupong inakusahang kulto sa Surigao del Norte na nang-aabuso umano at pinipilit ipakasal ang mga menor de edad nilang miyembro. Ang sagot ng Socorro Bayanihan Services sa pagsaksi ni Chino Gaston.
Nasa sitio Kapihan na kami nang may mga nakasibilyang pulis na dumating at nag-abot ng sulat sa Socorro Bayanihan Services. Imbitasyon na pala ito ng Senado para sa gagawin nitong pagdinig sa September twenty-eight.
Pupunta kami kahit wala kaming pera para malaman nila kung ano talaga yung nangyari, ano talaga yung buong komunidad. Sinasaktan yung buong organisasyon.
Kasinungalingan naman daw ang alegasyong minomolestya ng binansagang Senior Agila ang mga menor de edad nilang miyembro.
Matatanda rito sa organisasyon. Nasasaktan. Umiiyak. Kasi wala namang katotohanan yan.
Itinanggi na rin ng grupo ang mga alegasyong sapilitang pagpapakasal sa mga menor de edad, pagkakasangkot sa ilegal na droga at pagkakaroon ng private army. Ayon sa dating miyembro, meron silang tinatawag na Agila na sumasabak sa military training, hand-to-hand combat at paggamit ng mga patalim at inaarmasan para magbantay sa kanila tuwing may balitang may mga pulis na nag-iimbestiga sa bayan.
Yung sinasabi nila siguro kasi meron din kaming ibang training yung sinasabing mga membro ng Agila Cluster na tinitraining for uh, parang parang rescuer ba namin for uh, for any emergency.
Kaya nga nang nagbagyo, uh, they were the one uh, going around.
Pinapasok din kami sa bahay ni Senior Agila kung saan sinasabing nakatago ang mga armas. Mga audio at video equipment ang ipinakita sa aming laman ng mga kahon na para raw sa mga performance ng kanilang dancing at singing groups at para sa recording ng kanilang F M radio station. Bagamat hindi namin matiyak kung may mga inilabas na sila rito bago pa kami dumating. Nakatakda ring dumating sa Sitio Kapihan ang mga kinatawan ng Commission on Human Rights para mag-imbestiga. Kabilang sa mga alegasyong pinipigil ang paglabas sa komunidad ng mga miyembro na hindi rin pwedeng dalawin ng mga kaanak. Itinanggihan ng aking mga nakausap, pati ang mga miyembrong nakatira sa labas.
Minsan-minsan lang ako pumunta dito, nag-supply ng isda nila. Nandito po nakatira yung mga nanay at tatay ko po. Kaya gusto nila dito kasi nabubuhay naman sila sa farmers. Bukid yung panginab, mga pamumuhay nila. Safe.
Sa aking mga nakakwentuhan, napansin ko ang maiigsing buhok ng mga kababaihan at halos kalbong gupit ng mga lalaki.
Yun yun na tatak sa amin ng mga taga-Kapihan na ganito talaga ang hairstyle namin. Para presko, ganito yung design.
Ang babaeng ito naman, lumapit habang umiiyak.
Gikuha ang ako anak sa sungkoy. Marunong kami, sir, magbuhi og anak. Gusto lang ko, sir, magpatulong ako na pauwi ang anak ko dito.
Pero ang sinasabi niyang menor de edad na anak na kinuha raw ng munisipyo, isa sa mga tumatayong testigo laban sa grupo. Sa gitna niya, naghain sila ng writ of habeas corpus para ibalik ang anak sa kanilang puder. Tulad ni Norlin na minsan ding nasa kustodiya ng Socorro L G U para sana tumistigo laban sa grupo, pero nabawi sa pamamagitan ng writ of habeas corpus.
Ipinaglaban talaga namin siya. Nag-aral siya sa baba, nakatira siya sa parents ko. Kinuha na siya nung mga sabi, Kapihan Task Force.
Para sa G M A Integrated News, ako si Chino Gaston ng inyong saksi.
Vice President at Education Secretary Sara Duterte dumalo sa Global Education and Innovation Summit sa Seoul, South Korea. Sa kanyang speech, sinabi ni Duterte na kailangang makasabay ang edukasyon sa mabilis na pag-unlad ng teknolohiya. Pero kailangan ding maituro sa mga bata kung paano malalaman ang totoong impormasyon sa hindi. Malaki raw ang ibubunga ng artificial intelligence sa edukasyon, pero dapat may safeguard dito. Sa isang panayam, sinabi naman ni Duterte na naaayon sa batas ang paggamit ng confidential funds ng kanyang mga tanggapan. Posibleng politika raw ang sanhi kung bakit hindi tumitigil ang issue tungkol sa mga ito. Makikipagpulong din si Duterte kay Korean Deputy Prime Minister Lee Joo-ho.
Mahigit ninety-two million na balota at libo-libong forms na imprenta na para sa manual na pagboto sa barangay at sangguniang kabataan na eleksyon sa October thirty. Ayon sa National Printing Office, patapos na rin ang pag-imprenta sa mga balota para sa automated elections sa tatlong piling barangay. Sa N P O manggagaling ang mga gagamitin sa eleksyon sa Regions one, two, three at Cordillera Administrative Region. Manggagaling naman sa Santa Rosa, Laguna Warehouse ng COMELEC ang para sa ibang rehiyon. Ilang grupo nagkilos protesta ngayong ikalimamput isang anibersaryo ng deklarasyon ng martial law. Ipinanawagan nila ang murang bilihin at pagtigil sa anilay pag-atake sa mga aktibista. Saglit na hinarang ng mga pulis ang pagsalubong ng grupo mula sa Liwasang Bonifacio at mga nasa Mendiola dahil wala raw ito sa usapan. Pero pinadaan din sila kalaunan. Sa Mendiola, nagtirik sila ng mga kandila bilang pag-alala sa mga biktima ng martial law. Pero ang ilan dito, pinagsisipa ng mga pulis. Sinubukan ng G M A Integrated News na kunin ang pahayag ng Malacanang ngayong martial law anniversary. Pero sabi ng palasyo, wala silang ilalabas na pahayag. Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Bistado sa Warehouse Central Mail Exchange Center sa Pasay ang mga padala o parcel galing abroad na may laman palang milyon-milyong pisong halaga ng droga. Mukhang mga candy ang natuklasang mahigit walong libong tableta ng ecstasy at mahigit fourteen million pesos ang tinatayang halaga ng mga kontrabando. Naharang din ang parcel na liquid cannabis ang laman. Iniimbestigahan kung sino ang may-ari at padadalhan ng mga parcel. Iba-iba rin ang nakalagay na consignee, gaya na, gaya na lang ng isa na ang pangalan ay natuklasang nakakulong at convicted.
At ang handa ng lahat para sa pagbubukas ng N C A A Season ninety-nine sa darating na linggo. Magbabalik na rin ang iba pang sporting events tulad ng taekwondo at chess. Saksi si Katatibayan.
Let the ninety-ninth season of the National Collegiate Athletic Association begin.
Kasado na ang Season ninety-nine ng National Collegiate Athletic Association o N C A A na may temang New Heroes of the Game. Coming from a very successful Season ninety-eight last year, asahan ang mas intense na bakbakan at aksyon on and off court. Inanunsyo sa media conference kanina na maraming N C A A events ang magbabalik this season, kabilang ang face-to-face taekwondo at chess games. Magbabalik na rin ang badminton at table tennis sporting events. four P Championship daw ang goal ng Letran Knights.
Do not fear, only believe. Yun talaga yung sinasabi sa amin. Huwag kang matakot, maniniwala ka lang sa sarili mo. Muna namin isipin yung championship, isipin muna namin bawat laro namin kung paano kami manalo.
Team to beat din this year ang basketball team ng De La Salle College of Saint Benilde.
Uh, during this off-season, that's what we really worked on, which is uh, our mental game lang.
Malaki naman ang pasasalamat ni L P U Team Captain Enoch Valdez sa N C A A.
Kung hindi ako da, kung hindi dahil sa N C A A, hindi naman ako mapapansin siguro ng, ng P B A. Like, yun nga, hindi rin siguro ako madadraft kasi doon ako nanggaling eh.
Ready na rin daw ang ibang teams.
Ang goal namin is mag-improve kami every training, every day.
Pag E A C na kalaban nyo, hindi magiging madali ang lahat. No?
Yeah.
Layunin daw ng N C A A na lalong ilabas ang galing, disiplina at excellence ng kabataan sa sports at maging kampiyon sa kanilang buhay.
The N C A A is all about the student athlete. They are our future hopes. So
now we're going to see new faces. So for sure, the new heroes of the game would be the student athletes making the big plays, breaking records.
Sa linggo na ang opening ceremony ng N C A A Season ninety-nine New Heroes of the Game, kung saan magpe-perform ang ilang Sparkle Stars. May special participation din si Asia's multimedia star Alden Richards. Para sa G M A Integrated News, Katatibayan ang inyong saksi.
Mga kapuso, siyam na limang araw na lang, Pasko na. At sa Cavite City, ibinida ang mga snow effect na White Christmas setup. Saksi, si Jamie Santos.
Pagpasok ng Ber Month sa Pilipinas, talaga namang dama na kaagad ang Kapaskuhan. Sa Cavite City, tadtad na ng mga kumukutitap na pailaw ang kanilang City Hall. Enjoy na enjoy ang mga nagtutungo rito na nagsa-sightseeing ng Christmas lights display at mag-picture-picture.
Malayo pa ang December pero daman-daman na namin yung Pasko.
Nakakatanggal ng stress. Ngayon, naipapasyal yung mga bata, mga pamangkin.
But wait, there's more! Bukod sa Christmas lights, nakadagdag sa Christmas feels ang pasnow ng lungsod. Kaya ang mga chikiting, non-stop ang tuwa sa kakalaro sa pasnow at napapa-Christmas wish na.
Maganda po kasi po childhood ko po na magka-snow. Ngayon po natupad na.
Wish ko lang po magkasama po kaming lahat ng pamilya ko.
Dagdag pa sa atraksyon ang kanilang fountain na may papalit-palit na makulay na ilaw. Pag napagod sa kakakuha ng picture, may kainan sa katapat sa Monte Park. Araw-araw na mai-enjoy ng mga taga Cavite City, maging ng hindi na mga taga rito, ang Christmas lights display mula six p m hanggang eleven p m. Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Imbis sa asul, berde ang tubig sa bahaging yan ng Gulf of Thailand. Amoy damo at patay na isda sa laot. Ayon sa mga marine expert, indikasyon ito ng paglago ng mga bakteryang plankton.
Nakamamatay ang plankton bloom sa mga isda at lamang dagat dahil nangaagaw sila ng oxygen at liwanag ng araw. Sapul tuloy ang industriya ng tahong at talaba sa lugar. Tinitingnan pa ng mga eksperto kung may kinalaman sa pagdami ng mga plankton ang pag-init ng dagat dahil sa climate change at El Nino. May bagong statement ang label ng global superstars na Blackpink.
Tungkol yan sa pagre-renew ng kanilang mga kontrata.
Lumabas ang usap-usapang tanging si Rosé lang ang miyembrong pumirma para manatili sa Y G Entertainment. Habang nakikipag-usap umano sina Jennie, Jisoo at Lisa na lumipat sa ibang agency, habang bahagi pa rin sila ng mga aktibidad ng grupo.
Nagtapos ang kontrata ng apat itong nakaraang buwan. Sabi ng Y G Entertainment, wala pang pinal na desisyon at pinag-uusapan pa lang ang contract renewal ng Blackpink.
Ang nineteen eighty-nine album ni Taylor Swift magkakaroon na rin ng Taylor's version.
Ang film namang si Olivia Rodrigo gusto raw mag-tour sa Pilipinas.
Sabi niya sa interview ng Rolling Stone magazine, very welcoming, hospitable at awesome ang mga Pinoy. At bagamat nabanggit noon ni Olivia sa isa pang interview na nasa bucket list niya ang bumiyahe sa Pilipinas, wala pa anunsyo ngayon kung kasama ang bansa sa kanyang Guts World Tour.
Masaya naman binahagi ni Taylor Swift ang tracklist para sa Taylor's version ng kanyang album na nineteen eighty-nine na pinakapaborito raw niyang re-recording. Kasama rito ang limang kantang sinulat niya pero wala sa original na album noong twenty fourteen. Inilabas niya mga yan matapos malutas ng Swifties ang kanyang mga puzzle. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.